What's up, mga kabakabs? Ito na po yung grils na gawa namin yan. Ginagrind na po natin para malinis yung pinagweldingan. Ay, ang finish na. Pintura na lang. Ito naman po yung steel window. Steel window.
Hi guys.
Yan ang tumitira ng steel window namin. Kabakal, medyo marami-rami ito. Dalawa lang kami ngayon nasa fabrication. Wala yung mga kasama namin at may ginagawa sa tanker. Ayun. Ayun, yung isa na yun, oh. Ginagawa nila yung tanker, ikakalibrate. Kaya medyo nag-iingat na tayo ngayon dyan. Dahil sa nangyari, guys. Shoutout ka, boss.
Shoutout po sa... Pwede ba yun? Wag na. <laughs> Salamat na lang po sa tiwala.
Dahil dalawa lang kami ngayon, kabakal, eh, medyo dahan-dahan lang sa trabaho, mga kabs.
Dahan-dahan lang, makakaraos din.
Yan po yung ginagamit namin welding machine, ProQuip. USA po yan. Kabs, salamat po sa mga followers ni Junjun.
Ay mga kabak!
Yung Suportahan po yun nila yung channel nila, Channel 5.
Welcome to my back.
Channel 5 ba, buddy? Channel 5, Channel 3.
Channel 3.
Channel 3 pala yung channel niya, mga Kabs. Junjun, Channel 3 Kabakal TV. Okay, Kabs, hanggang dito na lang. Marami pa po kaming i-upload na mga gawa namin.
The next video.
Welcome po sa bago naming helper ngayon na absent agad, na sumasakit yung sikmura agad. Okay.